First and foremost, uh ipapakita natin ang suporta sa ating mga estudyante na ngayong araw ay bumalik sa mga eskwelahan nila para sa pagsisimula ng bagong school year. Pero ang pag inspeksyon actually ay dineligita -de na natin sa ating mga district directors dito sa Metro Manila at sa kanilang mga station commanders. At sa ibang parte naman ng bansa ay inutusahan natin ang mga regional directors, provincial directors at ang mga chiefs of police na mag-coordinate sa mga school heads para sa kanilang mga security requirements. Actually, ang operation natin na ito, matagal na. Buwan na ito dahil nagsimula pa ito sa ating mga uh, ang mga coordination natin is matagal na natin ginawa sa ating mga school heads. Nagsimula pa tayo sa mga brigada eskwela natin.